Magandang gabi po mga kalaki sa mga habol po ng six digit lucky numbers. Mauna ko na po ibibigay dahil ako po ay lumaban kanina at ito po mga kalaki, babasahin ko po sa inyo, baka gusto niyo po ah. Ito po ay sa six fifty-eight po mga kalaki at saka sa six, ayan po, six fifty-eight po mga kalaki. Pwede po sa, sa lahat po mga kalaki, six digit lucky numbers namin na number thirty-one, number seventeen, number twenty-nine, number fifteen, number forty, at number thirty-six. Ayan po mga kalaki ha, kunin nyo na. At syempre po mga kalaki, sa mga gusto po ng lucky numbers ngayon pong uh, May sixteen, bukas po May seventeen mga kalaki, bibigyan ko po kayo ng two digit, three digit, four digit, ha, six digit na pwede nyo pong ilaban sa S T L, two D Lotto, National po, Jueteng Lotto Pilipinas at Lotto Abroad, pwede po mga lucky numbers natin. Kaya sa mga gusto pong sumubok dyan, sabihin nyo lang po sa akin, i-comment nyo lang po ang birth year nyo po mga kalaki. Isusumada ko po ngayon ang birth year lang po. Tatambalan ko po yan ng gusto nyo pong numero ha. At sabihin nyo po sa akin mga kalaki, sa mga three days po, inaalagaan ang mga numero namin bago nyo po bitawan at palitan. At ingat po kayo sa mga fake account na nagpapamember sa private consultation, hindi po ako yan. Kung sasali ka po sa akin, dapat makakausap nyo muna ako sa video call ha. Ginagamit ang pangalan namin at picture namin, hindi po kami yan. Okay? Makakausap nyo muna ako sa video call bago nyo malaman ang aming private consultation kung magkano po. Okay? At hindi po kami namimilit ng followers. At hindi po ako nagpe-friend request. Okay? Ingat po mga kalaki, tara magbigay na tayo ng numero. At gusto ko manalo ka ngayon bago matapos ang May.